Habang papauwi ako ng bahay, may napansin akong kumakaway sa akin. Hindi ko siya pinansin, ngunit ako'y nagdalawang isip. Kaya't paglabas ko, nakita ko na nangunguha ng mga kalat sa labas. Nang siya'y kinausap ko, nagalit pa sa akin. Kaya't ang sabi ko, itapon niya na lang sa basurahan ang kalat na nakuha niya at itinuro ko nag-iisang upos ng sigarilyo. Nung una ayaw pa niya pero dinampot din. Mabait naman siyang tao. At ang sumunod, binigyan ko siya ng pera. Pero ang gusto niya, ibili ng alak kaysa sa diaper ng anak niya. Doon ako nalumbay sa gusto niya. Ito ang example ng pag may tiyaga, may nilaga. Tang na mo!
Fuck you!